Kaugnay sa isyu ng riot ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, hindi pabor si dating Pangulong Rodrigo Duterte na makita ng publiko at buong mundo ang sitwasyon at panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas. Ito ang sinabi ni Duterte kasunod ng pagbangga ng mga barko ng China sa ating dalawang barko sa Ayungin Shoal na sakop ng West Philippine Sea. Ayon sa dating Pangulo, ang kailangan ay magkaroon ng seryosong pag-uusap sa pagitan ng dalawang bansa at bumuo ng Code of Conduct para maiwasan na ang katulad na insidente. Ayaw naman daw ni Digong na pangunahan si Pangulong Marcos, pero ito raw ang kanyang nakikitang solusyon.
Pinag-aaralan na ni Solicitor General Menardo Guevarra ang ilang legal na hakbang ng bansa kaugnay sa nangyaring banggaan ng barko ng China at Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon kay Solgen Guevarra, kailangan muna nilang mapagtibay kung anong reklamo ang dapat nilang ihain. Naniniwala naman si Guevarra na posibleng sinadya ang insidente base na rin aniya sa inisyal na investigasyon. At kung tama aniya ang inisyal nilang pagtingin, e-rekomenda nila sa D F A na manawagan sa malaking bansa nating kapitbahay na tumalima sa kanilang pangako na ayusin ang di pagkakaunawaan at itigil na ang paggawa ng mga aksyong mapanganib sa buhay at nakakaapekto sa malayang paglalayag sa karagatan. Kaugnay niyan, tinawag naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang insidenteng isang seryosong escalation.
Before the I T L O S, it could be before the uh, Permanent Court of Arbitration again, or round two, so to speak. It can be before the International Court of Justice. We don't know it. We don't know that yet. We have to firm up first what kind of complaint we're going to file. It would appear that the incident was not accidental. It was obviously um, intentional. And for that reason, we consider that as a wrongful international act.